Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. D'Angelo, Bam Aquino, Kiko Mendoza Espiritu, Brosas at France Castro, dalhin sa Senado. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. 1, 2, 3, hello ICC, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay. DDS ni Duterte, di na mapakali. Sila ay mayayari dahil bagsak na kanilang hari. Sa pagpili ng kandidato, maging matalino. Isipin ang hinaharap, huwag iboto ang mga kurap. Mga kababayan, simplihan po natin ang ating pag-uusapan ngayon. Sa mundo, merong dalawang puwersa ang nag-uumpugan. Ang puwersa ng kasamaan at ang puwersa ng kabutihan. Ang magandang halimbawa po ito na nakikita po natin sa pangkasalukuyan ay ang issue tungkol po sa impeachment ni Sara Duterte. Mayroon po mga grupo ang isinusulong ang impeachment ni Sara Duterte. Meron din namang isang grupo sa kabila, ang isinusulong ay ang pagpapatigil sa impeachment ni Sara Duterte. Yan po, mga kababayan. How did we arrive to this, mga kababayan? Bakit nagkaroon po ng impeachment issue itong si Sara Duterte?
Dahil po sa hearing sa Committee on Good Government and Accountability na kung saan meron po mga pera, confidential funds na hindi maipaliwanag ang Office of the Vice President. Ganun na rin sa Department of Education nung si VP Sara pa po ang Secretary of Education. Mga pamimeke ng pirma, pamimeke ng mga recipients, mga tao na non-existent, wala po palang mga taong tumanggap ng mga tseke. So nakita po ng committee na meron pong halong panluloko ito sa taong bayan, mga kababayan. At gusto po nilang malaman kung saan po napunta ang pera. Dito po nagsimula ang lahat, mga kababayan ko. So, ang mga tao pong sumisigaw ng accountability, sila po ay yung mga taong gustong maliwanagan at gustong makita kung saan nga po napunta ang pera. Gusto po nilang linawin ang lahat. Sila po ang grupo na para po sa akin ay nasa panig po ng kabutihan. Now, meron din po isang grupo na nagsasabing huwag ituloy ang impeachment o tutulan ang impeachment. Ito pong grupo para sa akin ay they represent yung pong grupo ng kasamaan because they tolerate, hinahayaan po nila, kinukonsinti po nila yung maling gawain, mga kababayan. So ulitin ko po, napakasimple lang. Isang grupo na nasa panig po ng kabutihan at isang grupo sa panig ng kasamaan. Sino po yung mga taong nasa panig ng kabutihan? Ito po yung mga Pilipinong naghahanap ng hustisya at accountability. Sino naman po yung grupong nasa panig ng kasamaan? Ito po yung mga grupo na gustong ipatigil ang impeachment at hindi ituloy. Ito po ang mga grupong nasa kabila sa grupo ng kasamaan. Tatanungin kita, kabayan, saan ka sa dalawa? Kabilang ka ba sa grupo ng kabutihan o sa grupo ng kasamaan?
Ikaw lang, kababayan, ang makakasagot sa aking tanong. Alright mga kababayan, ito lang po muna ang ating maikling talakayan. Sana po'y mag-subscribe po kayo sa aking hindi po nakakapag-subscribe. Pakishare po ang ating mga videos para mapalawak po natin ang ating panawagan sa ating mga kababayan. Suportahan po natin ang pagtitipon ngayon sa EDSA, mga kababayan. Sila po yung grupong nagtutulak sa impeach Sara Duterte. Yan. Ako po ay sumusuporta or tumitindig para i-impeach ang Vice President dahil ako'y naniniwala base po sa aking pagtingin sa hearing na ginawa ng mababang kapulungan, ang atin pong Vice Presidente ay hindi gumawa ng tama para sa bayan. Okay mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Isang magandang hapon po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.